Lapok. Lapok ra ba kaayo, day?
Kabasag takuan.
Bi, paghinay mo, bi. Alam mo, mabaw naman na kaayo. Ay, alam ko na. Nangaanod ang mga bato.
Anod bato ni. Na Johnny di.
Na, ang gikan sa kuan.
Na Johnny. Na taro.
Mao lagi. Guys, kay sobra man gud ka kuan gabi, mibaha ba, so ang kanal napuno siya bato karon tungod kay nangaanod ang mga bato graba dito sa sapa gikan diri na. Mauna siyang kasamok ba uy? Di gud unta magkuan ay kasamok.
Johnny, kita ko.
Na guys, ang himasa na lang ko, guys, kay Ay, huy, pangwa pa na daghan na.
Na Johnny. Na apaw na.
Kay nakalapok ang akong tiil.
Oh, up, up, ano? Dadagao na.
Unsaon pagkanta? Unsaon pagkanta?
Johnny, tawabe. Oh, up, up. Oh. Dadagao na.
Pag sure mo.
Na Johnny.
Kantag tarong unsay up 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 yung kunot. <laughs> Ah, guys, ako mga alaga, guys, kay na nangaon pud sila mga dahon. Unsa ba na? Adi gud mo mag-away gud.
No.
Kay mahangit ra ba ko.
Muruyot magbebe.
Maglagot ba maglagot?
Malagot na ako nito Ariana upaw.
<laughs>
Malagot po ko. Malagot ko.
Isiglagot lang mo ha.
Ambi.
Unsa mo ron?
Injo na ni Johnny.
Isod na sa imong plastic.
Oo.
Oh my God. Ah,
Nga ano dyan na?
Sige, pangaon mo diha. Tamen nyo kanon.
Beteles.
Leteles, batilis, letilis.
Kaan ko beteles. Ay, <laughs> Mama, ang munggay.
Batiris. May nalang gali, guys, karong adlaw kay wala na mi ulan. So kagabi party, wa jud nung ang ulan, guys, from 10 PM hangtod pagkabuntag. Oh my God. Hangtod kadlawon. <clears throat> Uy, dili mag-away ha.
Ako di ko maaway.
Kay aron dili paulion. Ang mag-away paulion. Okay?
Sige.
Kay aron dili paulion.
Ako
Dailin!
Hello, Darlene.